Grabe talaga yung schedule namin ngayon. Sobra talagang uh, stricto. Dapat talaga yung sinasabi ko kanina, dapat six thirty-five o six thirty-eight. O five thirty-five or five thirty-eight. Nandun na kami. Especially ako kasi yung alaga ko, yung trabaho ko, dapat ako yung nauna doon kaysa mauna magising yung bata. Kasi yun naman, kapag babysitter ka, dapat talaga ad- advanced stage. Ano yun? Alam niyo yung dapat talaga ay uh, yung oras dapat talaga sulitin, ganun. So, alam kong kayang-kaya ko to eh. So, yun. Sobrang nakakapagod talaga kasi biruin nyo yun, ilang araw na akong ilang araw na ako sobrang sobrang daming iniisip, daming ginagawa, daming laging busy. Pero kinakaya ko ang lahat mga kamami kasi alam ko na para lang din to sa amin, sa pamilya ko. Kaya tiitiisin ko yung hirap, pagod, puyat. Basta makasurvive lang kami sa mga pangangailangan namin, especially po sa anak namin na iniiwan namin dito. Tapos every monthly, mayroon pa kaming binabayaran. Doon ko po kinukuha yung binabayad namin sa motor namin na kinuha namin. Kasi alam niyo naman yung mahirap lang man din talaga kami. So hindi namin kayang bumili ng cash, as in cash talaga na motor. So kung para magkaroon lang kami ng service at magpapatuloy ako sa trabaho ko at mm, kumuha na lang kami ng every monthly. So kapag yung sahod ko kasi mga kamami, as in kulang na kulang po talaga, as in. So every monthly, siyempre one month four thousand lang yung sahod ko. Kapag pag, eh, tapos pagkatapos magkaroon ako ng sahod is kukunin na naman siya ng two thousand one hundred thirty. So kulang na kulang talaga mga kamami. Minsan natira sa akin um, nandun na sa one, uh, one thousand plus, one thousand, mga kalahati, ganun. So parang kulang na kulang po yung, yung four thousand sa akin kasi two thousand two hundred thirty po yung binabayaran ko every month. Tapos kapag yung kung ano man yung natira dun sa motor, yun lang po yung kinukuha ko pang gastos, pang bayad ng mga bills namin. Or kasi yung sa, sa, sa mister ko kasi, yung sahod niya sobrang maliit lang din. Parang every fifteen days makakatanggap siya ng two thousand three. Ang pinakamataas na talaga yan dyan mga kamami is three thousand. So kulang na kulang po talaga yung mga sahod namin dalawa. Kahit sabihin na lang ibang tao, dalawa na daw po kami nagtatrabaho, hindi na po daw kami mahihirapan. Parang um, Parang masarap na para daw okay na daw yung hanap buhay namin kasi dalawa daw kami nagtatrabaho. Ang hindi po nila alam mga kamami, sobrang hirap po talaga kasi sobrang mahal pa po yung mga bilihin, tapos kulang pa po yung mga sweldo namin. So parang hirap po i hirap po siya i ano, i-explain, ihirap po siya i parang kumbaga i kailangan ko talaga magtipid, mag-budget, ganun. So ayun, pero alam ko sa soon malagpasan namin to. Pero for now, ayan, tiisin muna namin, tiis ganda muna ako kung ano man yung mga pangangailangan namin na unahin. So kahit ganito pa, masaya pa din kasi nakakatulong ako sa asawa ko. Uh, nakuha na namin yung pinapangarap namin na magkaroon kami ng service para kapag pumapasok sa trabaho niya eh, mayroon po siyang service. Yun lang po mga kamami. As in, kinakaya po talaga yung hirap po talaga mga kamami. Kaya minsan na naiisip ko sana magkaroon ako ng racket na pwede, o racket na pwedeng pag, pagkakitaan para hindi naman talaga kami masyadong nahihirapan kasi every month, every monthly po yung gastos namin, buong lahat-lahat po, dala bills, umabot po talaga ng five, six thousand or five thousand. Lahat na po bill, kuryente, lahat ng gastos po, lahat na, lahat na po. Umabot po ng five thousand or six thousand. So, sana ko kukuha po yan every monthly ng five thousand or six thousand. So, kulang na kulang. Pero, alam ko darating yung araw na malalagpasan din namin tong hirap na to. Malalagpasan din namin to na pinagdaanan namin sa buhay. Although hindi naman habang buhay siguro ganito yung mga buhay namin. Siguro ngayon lang kasi lugmok na lugmok pa talaga kami ngayon. So murang nahihirapan pa talaga akong mag-adjust. So anyway, baka soon makakaya na namin. Makakaya na namin yun. So yun lang mga kamami, yung ating ano, kasi gusto ko na pong matulog kasi pagod na po sakit talaga yung ulo ko mga kamami. So yun lang. Bye!